Hindi sumipot ang suspendidong mayor na si Alice Guo sa pagdinig ng Senado tungkol sa umano'y pagkakasangkot niya sa iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa kanyang nasasakupan sa Bamban, Tarlac. Yan ay kahit pa nag-issue na ng subpoena ang Senado para obligahin siyang dumalo. Ayon kay Senador Win Gatchalian, pambabastos yan sa Senado bilang institusyon. Kaya naman nagmosyon siyang i-cite in contempt si Guo. Sinundan niya ng hiling ni Senador Jinggoy Estrada para naman sa warrant of arrest. Pareho yang inaprobahan ni Senadora Risa Hontiveros, chairperson ng komite na siyang nanguna sa investigasyon. Anya, maglalabas ang Senado ng warrant of arrest oras na pirmahan ni Senate President Chiz Escudero. Pitong iba pang personalidad na iniuugnay sa mga POGO ang na-contempt din, habang labing limang iba pa ang iisyuhang muli ng subpoena. Sa parehong hearing, pinangalanan na ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang dating cabinet official na tumulong umano sa isang POGO na kalaunan ay na-raid. Pero paglilinaw ni PAGCOR Chairman Alejandro Tengco, hindi naman na-pressure si dating presidential spokesperson Harry Roque. Ipinakilala lang daw nito ang isang Cassandra Ong, representative noon ng Lucky South ninety-nine.
At um, sa kanya pong pagpapakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si uh, Binibining Cassandra Li Ong at ito ay nauukol sa um, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa PAGCOR.
Sunod raw na dumirekta si Roque sa Offshore Gaming Licensing Department.
Five times po siya tumawag. Um, nagtatanong naman, nagtatanong lang naman po siya kung um, a- ano po yung mga lacking documents na kailangan pang i-comply.
Itinanggi ni Roque na may kinalaman siya sa POGO.
Nabiktima ang Lucky South ng estafa. Yung pera na ibinigay sa kanilang uh, representante sa PAGCOR, di umano, no, na si Dennis Cunanan, ay hindi pala nakarating sa PAGCOR. Nung panahon ng pagmi-meeting namin ng July twenty twenty-three, hindi po illegal ang Lucky South.
Pero hindi lang pangalan niya ang lumutang. Sa paghuhukay daw ng opisina ni Senadora Risa Hontiveros, konektado ang isang questionableng POGO service provider sa kontrobersyal na kumpanyang Pharmally at kay Michael Yang, advisor noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Through Gerald Cruz, who is the link between the POGO in Bamban ni Alice Guo and Michael Yang.
and through the email address Brickhartz at Xionwei, Michael Yang may be involved in these criminal operations na iniimbestiga natin sa POGO.
Para kay Senador Risa Hontiveros, lumalabas na same cast of characters ang nasa likod ng Pharmally controversy at illegal na POGO. Dagdag pa niya, tuloy ang investigasyon ng Senado sa kaso. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.